Guys, dito na sila natutulog. Sabi niya, anong gusto niyo mga parating? Sige pa. Eh, ay,
Raffy Tulfo, ah, magandang gabi po at ah, Merry Christmas po.
sige lang ba?
Gusto ko lang po sanang iparating sa inyo. So, kung sana po eh, magkaroon kami ng bahay na upa, pambayad sa upa, yun lang naman ang hinihiling ko, alang-alang. Pamasko niyo na lang po sa anak ko. Kasi hindi rin mo habang buhay, nasa kalsada kami, paano kung mawala ako?
Mm.
Wala sa ayos. Hinihiling po na sana po dinggin po ninyo yung aking hinihiling na magkaroon man lang kami ng kahit na maliit na mauupahan. Para lang, alang-alang sa anak ko na rin, hindi lang sa akin.
Sige.
Kaligtasan, iniisip ko, nasa kariton lang kami, kalsada pa, hindi ra.
Sige po. Ayan. Yung ano nila. Yung bahay nila. Ito, naulan na. Umuulan na. Mm, umuulan. Nay, umuulan na. Lipat na po kayo. Lipat na po kayo, naulan. Eh, si nanay yung ano natin, cute ng baby. <laughs> O, naulan pa yung ano. Lipat mo na po, nay. Mm, nagdidi na yan? Oh, ikaw naman. <laughs> Konting tiis lang na yan.
Minsan ay nadarama, iingatan ka.
Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal. Ikaw ang pag-asa.